Houston Rockets ng Jalen Green laban sa Lakers ni LeBron at Rui Hachimura. Jalen Green representing PH sa NBA at 28 points sa game na ito. Houston Rockets tinambakan ang Lakers ng 34 points. Rui Hachimura ng Japan naman ang nanguna para sa Lakers sa opensa. Jalen Green umaatake sa basket, napapreno, konting spin at nakagawa ng konting separation laban dito kay Reeves. Pasok ang kanyang tira. Rockets nangunguna sa score na 6-0. Jalen Green na naman ang gumawa sa play na ito. Nag-set ng screen itong si Sengun, ginamit ni Jalen Green, wala nang nagawa ang depensa, pasok ang tres ni Jalen Green. Rui Hachimura naman representing Japan sa NBA. Maganda ang ginawang paglusot papalapit sa basket, hindi nabantayan, isang two-handed slam ang kanyang nagawa. Hachimura na naman ang gumagawa ng puntos, isang tres ang kanyang nagawa kahit na meron pang isang Dillon Brooks sa harapan niya, hindi umatras, tinuloy ang tira, maganda ang resulta. LeBron to Hachimura naman para sa play na ito. Sumusunod nga itong si Hachimura sa galaw ni LeBron, nakita ni LeBron, binigay ang bola, nalito si Brooks at Sengun, pasok yan para kay Rui. 29-42 ang score, angat pa rin ang Houston Rockets. Jalen Green bumawi para sa Rockets, tumira ng tres kahit nakadikit ang bantay, in your face, 3 points ang naging resulta. Nakawala si Jalen Green sa play na ito at isang slam dunk ang kanyang nagawa na merong malakas na pwersa. Rockets 47 na, habang ang Lakers napako sa 29 points. Turnover ng Lakers, Jalen Green na naman ang umatake, nagbitaw ng layup, tuloy ang paglayo ng Rockets sa score habang ang Lakers ay nawawala na nga ang kanilang laro. Hindi nagsasawa itong si Jalen Green at siya na naman ang gumagawa ng puntos sa play na ito. Isang tres ang kanyang pinakawalan, pasok na naman yan para sa team ng Houston Rockets. 54-32 ang score at nasa 22 na nga ang lamang ng Rockets sa mga oras na ito. Hachimura to LeBron ang next play natin. Nakita ni Rui ang papalapit na LeBron sa basket at nakatingin nga ang mga defender dito kay Hachimura habang si LeBron ay nakalusot at simpleng pasa, open na open si LeBron, 200 slam yan para kay The King. Jalen Green na naman ang nagpakawala ng tres, pasok yan para kay number 4 plus 3 points ang Rockets. 68-95 na ang score ng laro at may kalayuan na nga ang score na ito. Nagiging maganda rin ang umpisa ng Rockets dito sa NBA, pero ang tanong ay mapapanatili ba nila ito at makakaya ba nilang umabot sa playoffs? Next play natin, Jalen Green na naman, hindi lamang siya nagkape sa ere, nagbasa pa ito ng dyaryo. Lumilipad na Jalen Green at isang magandang scoop layup ang kanyang nagawa sa play na ito. Hindi pa dyan nagtatapos ang opensa ni Jalen Green at isa na namang counted layup ang kanyang nagawa habang papaubos ang oras sa third quarter. Nasa 30 na ang lamang ng Rockets at mahirap na nga itong habulin pa sa laro. Rui Hachimura para sa isang mid-range, pasok yan at nasa 29 na lamang ang hinahabol ng Lakers, 7 minutes natitira sa oras sa fourth quarter. Hindi na nakayanan ng Lakers at tambak pa rin sila sa score na 94-128 pagkatapos ng laro. 34 points ang ibinigay ng Rockets na tambak kontra sa team ni LeBron at Rui Hachimura na Lakers. Nanguna si Jalen Green para sa Houston Rockets na merong 28 points at si Rui Hachimura naman ng Japan ang nanguna sa Lakers na merong 24 points.